Parang ano, may papababain talaga ako dito eh. Hindi na nanahimik itong dalawa na ito eh. Time to sleep na eh. Nagpaalam na ako kanina eh. Ayan pa rin sila oh. Hmm? Shh! Tama na yan. Sky, Bella. Ay, nako. Walang kapaguran. Maghapon. O, tinan mo itong dalawa na ito. Pagod na. Mm. Ano, bebe? <laughs> Gupitan natin bukas yung ano mo sa may mata mo para makakita ka. Yung isa wala na eh. Nandun na sa ilalim ng kama. Oh? Sige. Wala. Talaga naman oo. Paghiwalayin ko na nga ito. Balbon na balbon. <laughs> Grabe naman yan. Abalbon, abalbon.
Ah, nagpapainit kayo dyan, ah.
Hello, Papa. Good morning. Nagpapaaraw kami.
Hmm. Tuwang-tuwa, oh, mga kalabas.
<laughs> Pinapaarawan ko yung mga bibi.
Sa kanila, mga longga.
<laughs> Masaya-masaya si Sky. Ah, oh.
Oo nga, oh. Oo.
Etong isa takot.
Hmm.
Kaya dito lang sa tabi ko. Eto naman, kayang-kaya niya si Puti. Gusto pa nga tumalon eh.
<laughs>
<laughs> Gustong-gustong tumalon. Na. Ayan na yung bugambilya. Naglipat na dito si Papsi. Baka naaanuhan yan. Yan, medyo mababa dyan sa tabi niya pa yung isa. Kailangan kasi nilang maarawan. Wag na, okay na yan dyan. Oo. Kasi pataas siya eh. Mataas. Yung dahon niya ay ganito mo't baka masagi nila dyan yung mga bata. Alam mo naman yung mga bata. Oo. Dito mo iharap, oo. Yan. Sige, konti pa. Ikot mo pa. Yan. Konti pa. Ayan. Okay na yan pa. Thank you. <laughs> Para maarawan. Kailangan daw nilang maarawan eh. Ano yan? Yung nandito pa rin? Ay, oo nga pala. Pare-pareho sila ng paso. So, ayan yung pangalawa na. Mm. Yan. Kailangan mamaya yung araw, mamayang hapon, di, hindi sila ano, maarawan. <laughs> Ayan yung isa. Pwede mong papagtabi, itabi dyan yung isa para maarawan din.
Hmm.
O, okay na doon. Okay na doon.
Okay na dito, baka maano sakyan.
Oo nga, idasog mo pa doon ng kaunti para hindi maano ng sasakyan.
Mm, mayat.
Laki dyan.
Asan daw ang lalaki dito sa apat na ito?
Baka yan, oh.
Saan? <laughs> Hello, bebe. Lalaki ka daw.
Ganda naman yung ano ni Madam.
<laughs> Babae po ako.
Para kamukha na rin yan, ah. Tingnan mo yung buhok.
Kamukha ko na daw.
Ha?
Kamukha ko daw yung mga aso ko. <laughs> Ano, bebe?
Uh, kamukha. Eh, maganda naman yung boss nila.
Ano, bebe?
Oh, ayun, ang ganda yan talaga, oh.
<laughs> Ano, bebe? Hello?
Ganda-ganda.
Ganda daw ikaw.
Nako, chinachat pa kayo.
Ganda daw ikaw.
Isa sila.
Ganda daw ikaw, anak.
Kumuha ka na, madam, ah.
Wala, madam.
Marami?
<laughs> Adi ada ti ugot na.
Ayun, oh, marami.
Mm.
Ano pa ito yung balatong mo? Awan sa.
Tagmamanaw.
Kensi lang po.
Lima?
Made, made, madam, ako, makilala ko alang mo.
Supay.
Kanya di kwa, oh.
Dapat na nga ito, talo ba yung tirata?
Hmm, made. Hirap po.
Talo twenty-five.
Hindi, madam.
Ah?
Made.
Good morning, beautiful people. Good morning, Papang.
Morning.
Good morning. Hello, mga bibi. Oh. Hello. Hello. Aba. Sige, maglaro kayo. Anak ko, asan si, ano, Puti? Nawawala. Ayun. Nawawala si Puti. Nasaan na yan?
Nandito.
<laughs> Guys, ito yung mga nabili namin ni Papa, oh. Talbos ng ampalaya. Ay, ito yung sinabi mong binili mo kanina. Magkano yan? Sa kanya din siguro binili. Pero mas marami itong kay ano, Manang Belen. Ampal, ay ano, magluluto ako nito, ipapaksiw ko ito. Paksiw natin itong ano, itong si, uh, sili. Tapos nakabili din kami guys ng ano, sampalok. Lalagay namin sa freezer ni Papa. Sampalok, sitaw. Ayan. May kamatis. Ayun.
Mga
Okay. Hello guys, nandito kami ngayon sa Guimba. At bibili ako ng mga pagkain ng aking mga bebe.
treat.
At saka yung kanilang treat. Ayan o, ito yung bilihan namin dito, Fernando Poultry Supply. Katabi ng Mang Inasal.
Tapos tingin ka ng ano yung kainan nila.
<laughs>
Kung mura dyan.
Ah, okay. Sige. Fiesta ang friendship. Napakaraming tao, napakaraming sasakyan. Saan ka pa?
Doon ako sa dulo.
Samahan mo ako? Samahan mo ako?
Oo.
Uh, ah, dalawa tayo ah. Saan? Saan ka dyan? Sa bilad ka. Ayun, paalis yun, no? Hintayin mo. <laughs> Paalis si Kuya. Oo nga, naiwan. Hindi, mamaya sa palengke na lang na. Iwanan mo na. Ah, saan? Oh, okay lang yan. Diyan na lang.
Ayan, kumuha si Papzy ng ano, ng basket namin. Kinulang, pati doon sa ilalim. Mahal dito yung ano nila, mantika nila, seventy-three. Sa kuya po ang kuha namin, sixty-two. Kaya sa kuya po na lang kami bibili. Kuha uli ako ng ano, ng sardinas. Sarap din ito eh, pero gusto ko yung maanghang. Ayun, hot pala. Ito. Ito, Youngstown, masarap din ito. Mm, kuha tayo. Ito, kuha tayo. Grabe. Yung five dirhams lang doon, ten dirhams sa Dubai eh.
Nine two.
Tingnan mo naman, oh, mamahal dito.
Basta kay ka lang.
<laughs> Century tuna. Gusto ko lang dito yung flakes. Hindi ko gusto yung ano, yung mga kaldereta, yung mga ganyan-ganyan. Hindi ko type. Hot and spicy. Ayan, subukan natin ito. Ikaw, Hal. Tapos, basta ito lang. Ah, yung gusto ko yung plain. Ito. Flakes and in oil. Mm.
Sawa tayo sa Dubai niya, ano.
Mm-mm.
Doon sa co-op.
Dami dun eh.
Yung co-op natin.
<laughs> Ayan guys, tapos na kami dito sa ano, sa friendship ni Papzy. Nakapamili na kami. Ang init. Ngayon, sa palengke, makakaano pa kaya tayo doon?
Ito natin.
Ito sabi ko sa iyo, kapag talaga itong gamit natin, napakahirap na ano doon sa palengke magpunta.
Kaya lang pauwi naman natin.
Okay guys, nandito kami ngayon ni Papzy sa gasolinahan. <laughs> Mamaya magagasolina siya. <laughs> Ay nako guys, kung alam nyo lang, nako. Minsan nagtatalo kami ni Papzy, sasakyan bang gagamitin? Ayaw niya kasi ng mainit, lalo na yung pagpauwi kami. Sa bagay, oo, ang hirap talaga kapag yung tricycle ang gamit namin kasi ang init. Lalo na pag yung pauwi kami ng alas onse, alas dose, ganon. Sobrang init talaga yun guys. Kaya yun din, <laughs> siguro niisip ni Papa, kawawa naman kaming dalawa kapag nakatricycle kami. Ang kainaman naman kapag nakatricycle kami guys, makakalusot-lusot kami dun sa loob ng palengke, which is hindi namin magagawa ngayon. Ewan ko lang kung paano diskarte yung gagawin niya. Ay ito guys, alam niyo sa diretso na yan, dito sa gilid na ito, napakarami dating kainan. Meron pa ngayon pero hindi na ganun karami. Tapos dito sa gilid na ito, kasi may eskwelahan dyan. Tapos dito sa gilid na ito, yan mismo sa may akasya na yan. Napakadaming street food nung araw dyan, nung high school kami, opo. Ito naman yung post office. Tapos dun sa likod may bilangguan.
Diyan nakasa siya.
<laughs> May bilangguan.
Diyan nakasa yung kaklase mo.
<laughs> Oo.
Sa S P O ten.
<laughs> <laughs> Hindi ko na siya nakikita, baka retired na yun, Hal.
Tagal.
Oo, hindi ko na siya nakikita eh. Kasi kung meron pa siya, harang-harang lang yan dyan.
Oo.
<laughs> Oo. <laughs> Ay, nako.
S P O ten.
<laughs> S P O one siya, S P O two yata. Tapos, <laughs> tinaasan ko yung ranggo niya, naging S P O ten. <laughs> Tawa din siya ng tawa, iniihit siya eh. <laughs> Taas ng motor na ito ah. Maganda dito guys oh, dyan yung plaza. Maganda dyan sa loob niya.
Hindi na ata libre yung wifi, wala nang tam tambay eh.
Ayan oh, may mga estudyante oh. Libre ang wifi niya. Sige. Hmm. Hindi ka naman nagmamadaling sobra-sobra. Yung iba nakikipag-away pa, ano lang siya. Kahit nga ba nagmamadali ka eh. Taas ng ano motor niya oh. Na?
Mm-hmm.
Taas ng upuan. Ba't ganon? Tinaas? O ganon talaga? Ang taas oh. <laughs> Parang ang hirap umupo doon. Parang lang ah. Ay si kuya. Ay. Galing ni ating oh. Ang dami talagang sasakyan dito sa amin guys. Noong araw ang marami dito kuliglig.
<laughs> Na-peace out na galing.
<laughs> Oo. Tapos sumunod ano naman tricycle.
Tama dun sa Kapasa yung mga magsasaka doon.
Napakaraming tricycle.
Yung mga bahay nila, halos dalawa yung sakyan sa loob ng compound nila.
Ah. Mm, gaganda ano? Ang lalaki ng mga sasakyan, gaganda. Bukid yun guys. Hmm, traffic na naman.
Ay natin, ah, ninety rin.
Ayan guys, oh, ayan yung sinasabi ko, oh, L J's Pizza.
Isang, isang price lang.
ninety? Asan mo nakita? Ay, ayan pala. eighty, may eighty, may ninety, oh. May one hundred, may one ten, one fifteen.
Matamis.
Oo, ang tamis ng pizza na yan.
Para tumagal kasi yung ano nila, toppings, yan ang ano, sikreto na.
Hindi ko type. Hmm? Kaya ganun siya katamis.
Hmm.
Sobrang tamis.
Para tumagal.
Kahit ano.
Hindi naman pwedeng alatan ng husto, hindi naman bibili, maalat.
Ah, kaya tamis na lang.
Oo, isa rin paraan yun para ma-preserve yung ano, tumagal. Yung pizza mo.
Paano kaya? Saan tayo? Ito sa gilid. Oops. Oh, kuya, makayod mo kami ah. Pauwi na kami guys.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess. I'm in a trance.
Guys, nandito na kami sa bahay. Ay, sobrang sumama yung tiyan ko. Grabe. Pagdating pa lang namin doon, ang sakit na. Hanggang pauwi kami. As in, guys, nanginginig talaga ako sa ano. Nanginginig ako sa sakit ng tiyan ko. Ay, kaya sabi ko kay Papa, dalian mo kako, umuwi na tayo kaagad kasi sakit. Ayun. Success. <laughs> Success! Si Mother. Nailabas mo na pa? So, ito guys, yung mga pinamili namin. Mm-mm. Yan. <laughs> Kasama yung kanya, kanilang ano. Dalawa lang muna yung binili ko na, ito, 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 yung kainan nila. Dalawa lang muna yan. Oops. Wait, love. Wait, love. Wait, love. <laughs> Dito tayo. Ay, nako, ang bigat pala. Ah, bigat isang kamay. Ang laman lang naman ito, puro pagkain. Lalagay ko sa sasakyan. Pag-aalis kami, guys. Tapos dito, kasi alam nyo ba, madalas na siyang umulan sa gabi. So, ito yung, tapos yung kape. Yan, Kopiko. three in one. Ito pa, Kopiko na yung low acid. At saka mga dilata. Lo, buti hindi ko nalaglag. Dito pa yung ano, palamen. <laughs> <laughs> Saka mga dilata yan, guys. Yung iba, nandyan kay Papa. Gamot nyo nasa ibabaw. Yan. Mga gamot namin ng isang buwan. Kulang pa yan, guys. Bibili pa kami. Tapos yung para sa mga bebe, eto, yung kanilang treat, nakabili na ako. Yes po. Pero limited lang. Ayan. Sana magustuhan din ito ng mga maliliit namin. Ito talaga, kay Sky at saka kay Bella. Gusto talaga nila yan. Tapos yung pagkain nila, ito yung binili ko. And meron na naman tayong free na kalahating kilo. <sighs> Ano pa ba? Ay, ayun pala. Yung iba. Basta wala lang mababasag. Okay lang na ano, na bit-bitin natin. So, ito wala naman dito. Wait, love. Wait, love. Dito na lang ito. Yan. Tinapay namin ni Papa. Sliced bread. And ito. <laughs> Ayan, uli. Hala, magtatayo na ba kami ng tindahan? Bravo! Ah, uh, Presto. At saka, ito yung hinahanap ni Papa, yung Rebisco na iba-iba ang flavor niya. Diyan kami natagalan, guys. Opo, diyan kami natagalan. Nescafe na creamy latte. Yun lang. Tapos yung iba, nandun na naman, nahulog na na ito. Mm-mm. Nahulog yung iba. Guys, hindi pa ako nakapag-edit kasi sumama nga ako kay Papa sa bayan. Ang plano naming dalawa, bibili kami ng isda. Bibili kami ng ano, ng kailang, yung, kasi bukas meron kaming pupuntahan. Hindi na naman natupad. Mm-mm. Ay, ito yung nabili namin kanina. Ito yung bulaklak. Gulayin ko lang saglit. Alisin natin ito dito. Tapos, si Papa, namigay nga pala siya ng ganito, kutsilyo, kampit. Para kila Amy, kila Emily. Kasi yung ginagamit nila na kampit, hindi daw makahiwa. <laughs> Kaya namigay si Popsy. <laughs> Ay, nako. Madali lang naman ito. Talbusin ko lang muna, guys, itong ano, itong bulaklak. Opo. Para maluto natin. Ay, at least nawala na yung sakit ng tiyan ko. Pero parang meron pa rin. Ba't ganun? Parang hindi yun ang main cause. Yung ano, pag-upo sa trono. <laughs> Ay, nako. Hindi niya naman pala nakikita yung aking pinaggagawa dito. So, ayan lang po. Ganyan. Tinatanggal ko lang yan. Nasa gilid niya. Tapos, yung nandun sa loob, matamis po ito. Hindi namin tinatanggal. Kinakain namin yan. Isa noon sa kaibigan, mga kaibigan namin, ang nagsabi na pwedeng hindi alisin. Kaya nga yan nilalanggam kasi manamis-namis siya. So, tinry namin guys. Okay naman. Buhay pa rin kami hanggang ngayon. <laughs> Manamis-namis nga siya, totoo. Promise. Kaya kayo, wag nyo na rin alisin yon. Binubuka ko lang na ganyan para makita kung merong uod dun sa loob. Ayan, oh. Yan din si mama mo noon. Pabuhat-pabuhat. Habang nagluluto si mama. Ito na guys yung niluluto kong gulay. At ito naman yung ipapaibabaw natin. <laughs> Papaibabaw natin sa gulay. Ano nangyari dyan sa kabilang mata mo? Ba't di makita? Ha? Anyari? Tapos, naghihiwa na si Papa ng ano para sa sinaing na tulingan. Ito yun guys. Tapos yung ampalaya na yan, para doon sa gulay ko. At saka itong ano, bulaklak ng kalabasa. Yan.
Kalabasa.
Ito ilalagay namin. Parang kulang yan.
Tama na yan.
Dagdagan mo pa.
Tama na.
Yung isang, yung isang laman pa.
Ayan.
Dagdagan mo yung sili mo. Damihan mo. Tapos hiwa-hiwain mo. Yan. <laughs> Maraming sili. Mas masarap. Guys, ito yung sekreto ni Papa sa masarap na ano, na sinaing na tulingan. Yun, naglagay siya ng asin at saka paminta. Tapos, sibuyas, saka luya, sili na hiniwa-hiwa, kamyas, taba ng baboy. Pero meron din namang laman niya nasa loob nga lang. Tapos isang malaking tulingan. Okay, show them. Pakita mo sa kanila yung ano, yung paano ka magluto, yung proseso ng pagluluto mo ng tulingan.
Process.
Ayun, unang-una yung ano, carne.
Yung ating karne, spread lang, spread lang natin ganyan.
Mm-mm.
Pero ang taba-taba is siguro ano natin. Ano ang tawag dito?
Kalat.
Kalat natin. Ano nga sa English yan? Para maging proportion siya.
Spread. Mm-mm.
Spread natin ang taba. Ayan.
Kamyas.
Kamyas.
Guys, gayahin nyo to, napakasarap. Pero yung ano namin, yung karne namin, nailaga na yan, guys.
Mm-hmm.
Opo.
Ayan, kalahati lang ng kamyas kasi babaw yung iba eh.
Mm-hmm.
Tapos yung ating fish.
Iniwan lang namin ito ng ano, tigdadalawa kasi baka mara, para maraming makakain naman.
Maraming makakain.
Hmm. Yan na, oh, spread nyo lang siya. Matigas kasi yung ano ng tuna. Kaya masarap i...
Buto.
yung laman.
Laman.
Oo.
Ah, oo. Hindi siya nawawasak, ano.
Hindi nadudurog yan.
Mm-mm.
Ayan, yan na siya, no? Ating sibuyas. Pinaghalo-halo.
Sibuyas, luya, sa kabawang yan.
Oo. Saka yung sili, ilagay na rin natin.
Oo, teka lang.
Oh! Sandali lang, bebe.
Ayun siya, oh. Gustong bumaba. <laughs> Wait lang, may ginagawa pa si Papa sa si Mama.
Hmm. Medyo puno, puno siya. Press lang natin para matakpan.
Bumaba.
Bumaba. Sa bagay, bababa yan.
Mm. Hindi, matatakpan naman yan. Salad master natin.
Mabababa yan pag ano. Yung kalahati naman ilagay natin.
Sa ibabaw.
Sa ibabaw naman siya. Spread nyo lang ng ganyan.
Tama na kaya yan? Parang kulang.
Hmm. Tama na. Gusto mo dagdagan natin ng maliliit. Ayan o, yung maliliit.
Oo, dagdagan mo. Para masarap yung ano, medyo maasim-asim siya. Saka ang sarap niyang ano, yung pag naluto yan kamyas, ang sarap.
Oh, kamyas.
Oo.
Yan lang yan.
Pinaibabaw.
Oh.
Okay, lagay mo na ito. Malulubat na tayo.
Saka halo-haloin na natin tong ano ating asis.
Asin at saka paminta.
Saka paminta lang yan, guys. Wala ibang halo yan. Walang ibang secret ingredients yan. Hmm. Lagay na natin sa ibabaw.
Tubig na mainit.
Matutunaw yan.
Tubig na mainit yan. Mm.
Matutunaw yan.
Yan, damihan mo lang yung tubig para ano, kasi mataas yung ano. Ops, magdagdag na lang tayo mamaya.
Oh, dagdag na lang naman.
Oo, sige. Ayan na guys, isasalang na namin yan. Ito guys, yung sinasabi ko sa inyong kainan. Dalawa pa lang ang kinuha namin. Plus yung kanilang uh, gamit nila, diaper, at saka yung mga tissue. So, lahat lang ito guys, diaper saka mga tissue. Ito naman, ay, ano ba ito? Ay, ayun yung aming mga drinks. Tapos ito yung, ano ba ito? <laughs> Ay, dishwashing liquid. Ayan. Hala, hindi ko na alam. Ay, naku, Papa. Ito, andito yung dairy cream. Buti na lang at ano, binuklat ko yung, ay, buttercup. <laughs> Ito yung ibang binili namin, guys. Yung iba pala, ano ba ito mga ito? Hindi ko kasi matandaan ito eh.
Ay, naku, basta't huwag ka lang babasagin, ha? Huwag ka lang mabasag. Ay, andito yung mantika. Tapos, another dilata. Ayan, maraming dilata niya kasi yan, guys. Papalitan namin yung mga dilata na, dina, na naubos namin nung nakaraan. Ito, mantika andito. Mantika. Tapos ito pala, guys, yung ano, mga fabric conditioner namin. Ayan. <laughs> Lahat ng laman nito, fabric conditioner. Yun, titignan ko yung ano, niluto ni Papa na ano, na tulingan. Ay. Ito. Wow, napakayami naman nito niluto ni Papa. So, ayan na guys, pinakita ko lang sa inyo yung kanyang ano, yung sinaing na tulingan. Nagmamantika na siya kasi nga, yung pong ano niya, yung taba. Ayan. Tsaka yung sabaw, pinatuyuan ni Papsi. So, ito na po yun. Sarap. Mm, gayahin na po ninyo yung pagluluto ni Papa. Talaga po mapapa-unli rice kayo.
Time check, guys. Ang oras ay alas dose na ng gabi. Antok na antok na rin ako. Ayun. So, katatapos ko lang na mag-edit para sa vlog natin bukas. And yun po yung life update namin sa araw na ito. Punta kami ng palengke, nag-ayos kami ng ibang mga halaman uli. Hindi na kami nakapunta sa loob ng palengke kasi nga yung ano namin, yung sasakyan namin, yung gamit namin. Mahirap na ipasok dun sa gawing loob. Tapos yung niluto ni Papsi na tulingan, super yummy. Babaunin po namin yun bukas. Ah, meron po kaming outing. Ayun guys, so yun lang po yung ano may share namin sa araw na ito. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa amin. At magkita-kita po ulit tayo bukas. Good night, beautiful people. We'll see you again tomorrow.